Dahil malapit na ang pasukan, mga kuyang, ay nagready ang aming kagawad Capistrano ng mga pandagdag gamit para sa eskwela. At ito ay pamamahagi namin sa harap ng kanyang bahay. Kaya kami ay nagtungo sa bahay niya para tumulong sa pamamahagi nito. Kasama namin ang aming kagawad na si Grace Kasidsid at ang aking misis na si Jennifer. Kaya para maibigay namin, maipamahagi namin ito sa mga beneficiary niya para pandagdag gamit ng school. Kaya nung nagdatingan na sila, tulong-tulong na kaming namahagi ng mga notebook at papel para sa mga estudyante ng aming barangay. At ito po nga po ang nangyari sa pamimigay namin, mga kuyang. Nood lang po kayo. Ang proyekto na po na to ay 4 na taon nang ginagawa ni <clears throat> Kagawad Maria Buena Capistrano. Nais niya po kasi matulungan kahit papano yung aming mga estudyante sa aming barangay. Kaya pagdating nga po ng magpapasukan ay nagmamahagi na siya ng mga notebook, papel, at mga ballpen, lapis, yung mga pangangailangan ng mga estudyante. At tinutulungan po namin siya sa pamamahagi nito dahil sa marami-rami naman din ang kanyang mga binibigyan.
Ano, final. Oo. Pag di lahat binibigyan na.
Taga Quezon City yan.
Masaya namin itong naipamahagi sa aming mga kabarangay. Katulungan namin nga dito si Kagawad Kasidsid at ang aking misis na Jennifer at yung aming main sponsor na si Kagawad Capistrano. Masarap talaga ang pakiramdam pag nakikita mong masaya yung mga kabarangay, mas kahit na munti lang yung aming naibibigay sa kanila. Kaya anood lang kayo, mga kuyang.
Matapos namin po itong maipamigay ay niligpit na rin namin ito at baka ihatid na namin sa iba yung kanilang mga dagdag pang-eskwela. Kaya hanggang dito na lang ang aking simpleng vlog, mga kuyang. See ya!